Hello mga kababayan. So guys, may nabasa kasi ako na sinabi ni Miss Trixie Cruz Angeles, no, na ang power daw is the ability and power over other people, no? It means na meron kang kayang ipagawa sa mga tao. Kasi nga, doon sa nakita natin na mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na sabi ng mga nasa one point five million ang dumalo sa rally nila. So guys, uh, ang definition niya, yung mapapagawa, kaya mong uh, utusan ang mga tao para gawin ang isang bagay na gusto mo ipagawa sa kanila. Pero pangit naman kasi yung konsepto ng paggamit ng power ng Iglesia ni Cristo, di ba? Actually guys, yung mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, wala yung mga sariling pag-iisip. Alam nyo guys kung bakit? Sila, ano sila, yung talagang kung ano yung sabihin talaga ng ano nila, pinakapamunuan. Sabihin na natin na ni Eduardo Manalo, no? Yung pinaka-leader nila, ayun ang susundin nila without question. Kasi sa kanila, yung pagsunod talaga nila, eh talagang buong buo dun sa kanilang ano leader, kay Manalo nga. So guys, ang sa akin lang, no? Ah, tama nga yun, ah, naipagawa nga nila na mapapunta dun sa rally yung mga tao. Kasi nga yun ay kanilang kautusan. Kumbaga, meron na silang, may katawagan sila dun eh, no? Na kautusan na nila yon na sila idadalo dun sa rally na yon. So, kumbaga man, hindi yung short notice. Kasi yung vlog ko dati, one month na, no? Natanggal na nga dyan sa ano ko eh, analytics ko, na sinabi ko na hindi matutuloy yung rally ng Iglesia ni Cristo. One month na yon. Kaya ako nasabi yun dahil narinig ko na magrarally sila. So, ibig sabihin, lagpas one month na yun, hindi yung short notice. Ayun ay ano, matagal na tapos pinagplanuhan, di ba? So, kumbaga man, makikita mo na nakapunta nga talaga dun yung mga ano, Iglesia ni Cristo. Dahil nga yun ay parte na ng pagsunod sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. So, kumbaga man guys, ah, ang mga Iglesia ni Cristo, hindi yan yung parang nagkwe-question na bakit ganito, bakit ganyan. Pag sinabi ng pamunuan nila na ang dahilan ay kapayapaan para hindi magkagulo, no questions asked. Talagang hanggang kamatayan, ipagtatanggol talaga ng mga Iglesia ni Cristo, yung mga nasasakupan na, mga miyembro, na pangkapayapaan talaga yung kanilang rally. Kasi ayun na sinabi kasi, halimbawa ng mga ano, pamunuan ng Iglesia ni Cristo o ni Eduardo Manalo, di ba? Ayun ang binabang dahilan.
Pero alam naman natin, no, na hindi naman talaga for peace talaga yon. Alam naman talaga natin na para kay Sara yon. Nagtatago lang na kunyari susundin yung kagustuhan ni Marcos na wag magrally kasi nga uh, magkakagulo. Pero actually guys, ah, hindi talaga totoo yon. Ang gusto talaga nila eh wag mapa-impeach si Sara. So kumbaga man eh sila ay nagtatanggol sa isang ano kriminal. Kasi kriminal si Sara, bakit kanyo? Hindi ba ano gawain ng kriminal yung ano ah uh, parang hinold up mo yung gobyerno, kinuha mo yung six hundred twelve million ng pera ng taong bayan tapos di mo maipaliwanag kung saan mo dinala. Dapat may explanation talaga yan, maliliquidate mo kung saan mo talaga pinagdadala yan, no? Kung ito ba'y talagang tama at sa maayos na paraan, yung mga tumanggap ba talaga ito legit na sila yung dapat tumanggap? Eh pero di ba puro mga ano, uh, fictitious names, Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, et cetera, et cetera. So, kumbaga man, uh, ang sinasabi ko lang, no, tama, may power talaga ang Iglesia ni Cristo, pero uh, ginagamit nila sa paring, mali paraan kasi nas, nadulas na nga si Marcoleta, di ba? Na sila eh, ano, parang uh, kung hindi masusunod na hindi impeach si Sara, no? Eh, parang nananakot sila sa mga, ano, mga congressmen, no, na magre-re-election, no? Eh, yung mga re-electionists, tinatakot nila na hindi nila bibigyan ng boto. Kasi nga, alam naman talaga nila na pag sinabi nila, sa kanila nga natin natutunan na sila ay black voting. Pero siguro naman hindi absolute kasi naman, uh, nothing is absolute talaga. Meron pa rin siguro na ano, uh, isa lang ang masabi mo miyembro ng Iglesia ni Cristo na hindi sumunod sa black voting, hindi na yun absolute eh. Kasi pag sinabi mong absolute, one hundred percent. So, pero karamihan talaga susunod. So, pag sinabi talaga nila itong si, ano, si Petra, si Pepita, o ayan, di ba? Si Juan, si Juana, ang kailangan nila iboto, yun talaga iboboto nila ng Iglesia ni Cristo. So guys, ang sinasabi ko dito, uh, ginagamit din ng Iglesia ni Cristo yung kanilang mga nasasakupan, di ba? Na alam kasi nila kung ano idikta nila, parang batas yun, ayun ang paninindigan. So guys, sa totoo lang, hindi lang naman talaga Iglesia ni Cristo, no? Para naman maging fair din ako, kagaya na lang nitong si P B B M. Ah, may kapangyarihan naman talaga siya, pero dapat alam din ni P B B M ang limitasyon niya. Kasi biruin nyo guys, ang three branches of government natin. Judicial, yung sa mga legal, mga huwes, di ba? Legislative, ito yung Congress, yung mga senador, mga congressmen, yung mga gumagawa ng batas, no? Tapos yung executive, ito na nga yung ano, ah, si Pangulo.
Dapat yan, tatlong branches yan, equal, no? Pero ano sila, uh, distinct. Kumbaga, meron silang kanya-kanyang kapangyarihan na magkakasing ano sila, lakas sila. Kumbaga man, eh, pare-pareha sila ng kapangyarihan, equal, no? At ano sila, dapat uh, walang pakialaman. Pero ito rin si Marcos, no? Dahil presidente siya, siguro dahil na rin sa mga budget na baka bonus-bonus na mga congressmen, no? Di ba sinabi niya na ano, ayaw, na, ayaw niya na impeachment. Pero dapat wala siyang pakialam eh, di ba? Sa ano, ah, uh, ano legislature, legislature natin, doon sa mga gumagawa ng batas, dapat walang pakialam doon si ano Marcos. Kasi ano siya eh, uh, separate yung kanya, executive siya eh. Eto, wag niya pakialamanan, hindi yung mag-uutos pa siya na wag asikasuhin halimbawa yung impeachment, di ba? Hindi ko naman alam kung uh, ano kinakatakot niya kay, kila Duterte, kila Sara, di ba? Pero para apektuhan mo yung legislature, no? Na ano, ayaw mo na impeachment tapos susunod tong mga to, di ba yung mga ano, nasa Quadcom, Duwagcom naman pala. Hindi ko alam naman ano, ano ba ang kinakatakot ng mga yan? Ito bang mga congressmen talaga pagka, pagka ba talaga nawala yan sa pagka-congressman? Ayan ba magdarahop? Hindi na ba kakain mga pamilya niyan? Ah, hindi na ba sila makakabalik sa dati nilang pamumuhay na hindi sila politiko? Bakit ganun sila, di ba? Akala ko ba ang motibo ng mga lintik na yan eh magserbisyo sa bayan? Pero bakit sa isang kumpas eh naduwag sila na i-impeach si Sara, di ba? Ano yung meron sa pagka-congressman nila na kinakatakot nila mawala sa kanila? Kasi ginawa na talaga nilang hanap buhay ang pagiging politiko. Kumbaga hindi paglilingkod eh. Ginawa nila talagang ano yan, yung bread and butter nila, milking cow. So, kumbaga man, isa rin sa abusado sa kapangyarihan itong si Marcos. Pati dun sa pag-ano ng PhilHealth funds, di ba? Nilipat sa National Treasury. Eh, pera ng mga ano yon, mga miyembro na dapat iba yun eh. Huwag mong pakialaman yun eh. Hindi naman pera ng ano yan eh. Ng gobyerno yan eh. Mga miyembro yan na nagko-contribute monthly. So, uh, inilipat, di ba? Na dapat, uh, yun na nga, inakyat na sa Supreme Court. So, isa ring abusado sa kapangyarihan to si Marcos. So, uh, wag na tayong lumayo. Etong si Digong, di ba? Kung di ka ba naman din isang, ano, Walang hiya na presidente, no? Ah, yung mga Chinese, halos ano, ah, sa Davao, ang, ang dali lang nilang ano, maging Filipino citizen, 'di ba? Tapos ay ito pang dun sa power natin, 'di ba? Sa power supply. Ang ano pala, China may control sa atin, 'di ba? Tapos yung mga inutusan mo na binigyan mo ng ano, ah, napakataas na mga moral na mga pulis na walang habas papatay. Ang idadahilan lang sa mga ano, mag-iimbestiga eh dahil may dalang droga ng laban, papatayin na. Tignan niyo itong ano ah, yung impluwensya ni Digong ah, na sa kanya nauso yung mga confidential funds na yan. Ewan ko din sa mga tao na to, no? Nilalahat ko na sila, no? Ah, pati na rin si Sara Duterte, di ba? Ah, isa rin corrupt, no? Biruin mo, para pagbibigyan mo ng aginaldo na twenty-five thousand yung mga ano, nasa Office of the Vice President saka sa Department of Education, na para ah, lahat na ulingan, lahat na biyayaan, everybody happy, walang kumatsyang, walang kumanta, o twenty-five thousand sa'yo monthly, dahil nga kumbaga man, ayun ay ano, mga mumo nung malaking biyayang napunta sa kanya na six hundred twelve million. So para ibig sabihin, mangimi ang mga to na ikanta siya, kailangan madungisan din tong mga to. So kumbaga man, isa ring walang hiya tong si Sara talaga, di ba? Mga tahimik ang utak, kinurap, di ba? Imbis na siya yung maging ano, ah, pinakaina sa pagiging ano, mataas ang moral, no? Eh ano, walang maipapamanang maganda, no? Sa kanya mga nasasakupan kasi nga bistado naman talaga nila yung mga ano under niya, bistado nila talaga. At maski tayo mamaya na dahil doon sa ano, uh, Quadcom hearing, nabisto natin, no, kung gaano uh, kawalang hiyang government official tong si Sara. So may power din si Sara na utusan yung mga miyembro niya kung ano gusto niya ipagawa. Kasi bayad sila, 'di ba? O wag niyo ilalayo itong si Martin Romualdez. Etong si Martin Romualdez, no, kasi sila naman talaga ang ano, la, uh, ang pinaka-may say sa budget, ganun din si P B B M, di ba? Kumbaga man, ah, para masunod ang kanyang mga gusto, dahil mga buwaya nga yung mga congressmen, di ba? Mga politiko, di ba sinabi talaga ni ano, buhay pa si ano, Senator Leila de Lima, mga corrupt daw yung mga politicians na yan. So, kumbaga man, ah, minamanipula, <clears throat> excuse me, minamanipula Netong si Romualdez yung kaperahan ng Pilipinas, no? Ewan ko kung ano ha, baka talagang, as, syempre talagang ang budget hawak nila, talagang todo granacha, no? Pero ang masasabi ko lang guys, no, etong mga to, ah, parang iniisip nila na sila ay immortal, no? Hindi nila naiisip na tayo, ah, limited time lang tayo dito sa mundo, no? Nagkataon lang na iba-iba yung mga ano natin, propesyon. Kumbaga, propesyon nila, eh, politiko, no? Pero dapat sa bawat pos, ano, profesyon natin, no, ginagampanan natin ng tama. Hindi tayo yung akala mo wala tayong Diyos na magpaparusa sa atin. Alam nyo yung pagkagahaman ng mga to, hindi naman ano yan eh, yung parang akala mo eh mapupunta sa langit tong mga pinagsasabi kong mga pangalan na to. Hindi mapupunta sa langit yung mga lintik na yan. Kasi alam nyo guys bakit? Fair ang Diyos eh. Biruin nyo yung iba, naglalatag ng konting gulay sa ilalim ng mga L R T, di ba? Yung iba nagtataho, nagtitinda ng kwek-kwek. Ah, meron doon sa may M R T na sa gilid ng ano, M R T sa may ano, Ortigas. May, o kaya sa mga ano, yung sa mga overpass. May mga konting tinitinda na face mask, tapos kung ano-ano na ano, yung earphones, lumalaban ng parehas. Pero etong mga to na nasa kapangyarihan, si Digong bilyon na ang nakupit. Etong si Sara, ah, nung pang nasa Davao siya, di ba? Ang dami na niyang confidential funds. Si Marcos din, ah, may nakulimbat din yan. Ganon din si Romualdez. Lalo din naman si ano, ah, ah, si Eduardo Manalo rin. Siyempre nakinabang din niya sa mga ano, contribution ng members niya, di ba? Pero sila ano, mga ano sila, sakim sa kapangyarihan, sakim sa kaperahan, na akala mo mga immortal sila. Na alam nyo guys, tayo, tayo, ano, first and foremost, mga spiritual beings tayo. Tayo ay mga kaluluwa. Nilagyan lang tayo ng katawan, di ba? Pero tayo, ang pinagkakaano natin, uh, ang pinaka-common denominator natin, tayo ay mga kaluluwa. Na iba-iba lang hugis natin, iba-iba itsura, iba-iba yung uh, social status. Pero ang pagiging kaluluwa natin, hindi yan babae, hindi yan lalaki. So, ibig sabihin, halimbawa si Sara, ganyan siya kakurap, hindi porket babae siya eh, uh, i-excuse siya ni Lord na parang ginagawa dito, di ba? Halos hindi siya maparusahan, hindi siya ma-warrant of arrest ng N B I sa hindi pagdinig sa, sa hindi pagdalo sa patawag. Ang Diyos walang sinisino. So, pagka kay babae ka dito sa mundo, kay babae, wala ang kaluluwa, ang alam ko wala yan sex eh. So, ibig sabihin ko, walang takot sa Diyos, ano, na Huhusgahan sila. Eh, atakihin lang sa puso yung mga yan eh. Pati babae naman, eh, inaatake sa puso eh. Bukas tigok na yung mga yan eh. Pero wala silang fear, ano no, parang hindi sila mamatay. Tapos ewan ko naman kung para saan o para kanino nila ginagawa yung pagnanakaw na yan, di ba? Na wala silang ano, kasawaan sa pera. Para sa mga anak ba nila dito? Eh, hindi naman nila ano yan, ah, magiging kamag-anak pagdating sa langit, di ba? O pagdating sa Judgment Day. Ah, nagkasala sila. Ex- example lang ha, sa mga anak nila ha. Pamamana ba nila yon? Eh, magkakasala ka para sa mga lintik na mga anak nyo dito sa lupa na para mamana nila yung mga pinag-ano nyo, pinagkukupit nyo sa gobyerno ng mga milyones. Eh, pagdating naman sa Judgment Day, hindi nyo naman anak yan, hindi nyo naman kaano-ano yan. So, yun lang sinasabi ko guys, no? Ah, yung power, tama yan na impluwensyahan mo ang behavior ng isang tao o yung course of events, no? Halimbawa nga, ah, wag, wag i-impeach si Sara, di ba? Maaari mo yung maimpluwensyahan. Pero tama ba yung pag-impluwensya mo sa mga nasasakupan mo? Ang power, ginagamit yan sa mabuti. Ginagamit sa tama. Hindi yan yung ginagamit para sa advantage mo lang. Sa sarili mo lang pakinabang. Lalo na itong mga lingkod bayan na to. Itong mga lingkod bayan na to na si uh, P B B M, Digong, Sara, Martin Romualdez. Ano guys, uh, dapat ang isipin nila kung ano yung makabubuti sa bayan, kung ano makakabuti sa mga ano Pilipino. Ayun ang talagang doon nila idirekta yung ano nila, power nila. Na yung mga buhay ng mga Pilipino, mapaganda nila, mapaunlad nila, mabuhay tayo ng malalaya, tapos ma masasarap ang kinakain, hindi nagdarahop, hindi yung wala nang value yung pera, konti na lang nabibili. Tapos sa sagana naman ni ano, Manalo, uh, i-lead mo ng tama yung ano, mga nasasakupan mo, ipakilala mo na si Jesus Christ ay Diyos dahil siya ang kaisa-isang bugtong na anak ni God the Father, di ba? Sa John three sixteen, uh, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. So, may only na, may begotten pa, begotten nagmula sa Kanya. Bigat nagmula sa Kanya, di ba? Begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish, but have an everlasting life.
So, uh, uh, anak daw ng Diyos eh. So, ibig sabihin, si Jesus ay Diyos. Dahil anak nga siya, only, kaisa-isa na nagbuhat, only begotten Son, kay God the Father. Dapat ayun man lang, bago pumikit ang mata ni Manalo, maituro niya talaga na ayun ang pinaka, ano, pinaka-essence ng Bible. Na for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have an everlasting life. John three sixteen. Ayun man lang. Tapos, ah, wag mong apektuhan ang mga tao mo sa politika, sa black voting. Bagkus, ang dapat na pagtuunan mo ng pansin yung kaluluwa nila. Madala mo sila sa langit. Ah, mapabuti mo yung kanilang attitudes, behavior, character. Pero sa usaping politika, wag mo nang pasukin yan kasi you cannot serve two masters at the same time, di ba? Nasa Bible din yon. So, ayun lang guys, sinabi ko lang sa inyo na itong mga to, mga walang hiya to, na ginagamit yung kapangyarihan nila sa maling paraan. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!